So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is P J Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time, wala namang bago, sasagot ulit tayo sa inyong mga katanungan. So exciting to mga kamanok dahil akin pong pinaprioritize talaga yung inyong mga tanong. So kayo po ay appreciate na appreciated dito sa ating YouTube channel. So ngayon, ang ating pag-uusapan nga ay andito lahat sa comment section. Kaya ano pang hinihintay nyo, mag-comment na kayo, mag-subscribe at mag-like sa ating video ito. So ang unang katanungan ay galing kay, ito mainit-init pa, kay Philip Ortines. Ayan, so mega shoutout sa iyo Philip. Okay, sana ay mag-comment ka naman dito kung mapapanood mo to. Okay? So ang katanungan niya, Idol, matanong lang. Kasi po may napanood ako sa breeding na pag, uh, pag may tubaon na lalaki at inahin naman ay gray, makakabuo raw po ng kanawayon. Totoo ba? O hindi? Salamat at mapansin mo ako, Idol. Actually, totoo yan. Ang kanawayon po is, sa pagkakaalam ko, ang kanya pong materials is gold and silver gray. Okay? Kaya po may mapapansin kayo sa mga nagbi-breed ng kanawayon, may nagto-throwback po na parang gold. Malatuba ang kulay. So yan po kasi is nanggaling sa gold at saka sa silver gray. Okay? So yun lang po ang kasagutan. Yes po, possible pong maglabas. Uh, pagdating sa breeding, yung tubaon o yung gold, atin po itong i-breed sa silver gray. Silver gray po ha, hindi po sa papay gray or hindi pa po sa kung anumang gray. Silver gray lang po. Okay? So Philip, sana makatulong. Okay? So next, uh, mega shoutout muna pala kay James Bondoc. Mega shoutout sa iyo. Ito naman galing kay Gibot G P Vlog. Good eve, Idol. Ayan. So naway mapansin mo ulit ang aking katanungan. Pag ba ang materyales ko natandang ay uh, uh, paling ang isa or dalawang daliri, possible ba na manahin din ito ng uh, magiging anak? Maraming salamat po, Idol, sa kasagutan and God bless. Pagdating sa breeding mga kamanok, medyo mataas po yung standard natin dyan. So pagdating sa, especially pagdating sa mga farms, sa ating mga backyard, walang problema dyan eh. Kung lumabas man yan sa ating mga anak mga sisiw. Pero para sa akin, pag yung mga kabig po yung daliri, yan po ay nasa nutrients deficiency ng ating mga materyales. Kung siya po is kulang halimbawa sa vitamin B, sa vitamin D, or sa kung anumang vitamina sa kanyang katawan, possible po nagkakaganon yung kanyang mga aanakin. Hindi po yan dahil sa ano, para sa akin hindi po yan dahil sa katangian ng mga materyales. Yan po ay dahil sa katangian nung uh, inahin or tandang na kulang sa kanyang nutrients sa loob. Hindi po kesyo merong kabig yung daliri, pag umanak yung, yung, yung inahin na yon, ganun din ang aanakin. Hindi po. Pag po, kapag po yung inahin na yon is kulang sa nutrients, dun sa kailangan yung nutrients sa breeding, o pwedeng maipasa. Pero kung kumpleto, healthy yung manok, kahit po yan is mga kabig ang daliri, wala pong magiging problema sa mga sisiw. Yun po ang pagkakaalam ko. Okay? So next. Sagot ulit tayo. So, ito, galing kay Voltaire Batiles. Ayan, good eve, idol. Ano ang magandang i-breed na inahin mid to high station or high station from Murcia, Bacolod, idol? Ayan, so nandito ang magagaling na breeder sa Bacolod. Ayan, so mega shoutout po ano. Pagdating po sa breeding mga kamanok, depende po sa purpose kung ano ba ang gusto mong maging aanakin nila. Kung gusto mo is mga pansarili, kung ikaw ay pumupunta sa mga invitations, mas maganda dyan yung mga medium to high lang. Mga athletic yan, atleta. Okay? Mas healthy yung mga manok kapag kaganyan. Mas healthy yung mga manok kapag ka mga medium to high lang. Pero kung gusto mong mag, mag, mag-commercial breeder, kailangan mo talaga yan, mga high station. Magagandang tingnan. Pero magaganda lang pong tingnan yung mga yon. Okay? Yun ang sa tingin ko, mga kamanok. Kung uh, ang gusto mo is makapagbahagi sa iyong mga parokyano, sa iyong mga kaibigan, sa iyong mga mga ika nga mga tagahanga, eh kailangan talaga dyan pang materials standards. Kailangan mo dyan ng maayos na manok, matatangkad talaga. Mahaba ang binti, uh, mga high stations, mga healthy talaga. Okay, mga guwapo, magaganda. Yun talaga ang kailangan. Pero kung ikaw nga, sabi ko, pumupunta ka sa mga invitations, ang dapat dyan, mga medium lang to high. Okay? Yun lang sana, idol. Sana ay makatulong. So, next. Aha. Uh-huh. Ito naman kay uh, Norman Padoman. Idol Mamay, tanong ko lang po, may inahin po akong labing apat na po ang eggs. Tapos mga one week, uh, one week na siyang tumigil mag-itlog. Di ko siya nakitang naglilimlim sa mga eggs niya. Ano pong problema? Okay? So, pagka ganun mga kamanok, labing apat na yung itlog, at pag tumigil siya, dapat naglilimlim na. Okay? So, sabi mo dito, one week na siyang tumigil sa pag-itlog. Tapos, hindi naman siya naglilimlim. Possible yung manok mo may problema. Yung inahin mo. Kasi, dapat after niyang mangitlog, maglilimlim na kaagad yan. Okay? So, kapag kaganyan, hintayin mo na maka ten days to fifteen days, kung hindi na talaga siya lilimlim, baka kasi mamaya nagpapahinga lang yung inahin. So, pagka ganon, uh, kailangan dapat salang na sa incubator. Actually, dapat ang itlog, pag dumating sila sa twenty days, huwag na sanang aakyat pa or tataas pa doon, salang na agad sa incubator para, para maayos yung mga uh, yung fertility, para maayos pa rin yung fertility, para mapisa pa rin sila. Pero kung sabi mo ganyan nga, may, may problema yung manok. Okay, baka mamaya yung manok nasanay sa, uh, sa battery breeding, kaya pala ganun, itlog lang siya ng itlog. Baka may mga ganun eh, nasanay sila tapos hindi sila pinalilimlim. Kaya nangyari, umiitlog sila tapos hindi sila naglilimlim. Possible na ganun. Kung ganun, eh, ang nangyari dapat dyan, ipulin mo yung itlog, ilagay mo sa, sa papel, ilagay mo sa ref for twenty days, then incubator natin. Okay? Yun po yung magandang dapat gawin sa ganyan. So, next. Okay. From Rexon Ganaganag. Ayan. So, idol, ano po ang gamot sa nagluluhang mata? Okay? Ang gamot po sa mga manok na nagluluha, kailangan po dyan ay Oculin. Okay? Drops po ito na oil-based para hindi agad masyadong maalis sa mata ng manok. Oil-based, makakatulong po yan mga kamanok para maiwasan po yung irritation sa, ma- sa mata ng ating mga manok. Pag po kasi lumuluha yan, medyo uh, nakaka-irritate po yun. Lagi pong kakamutin ng manok, tapos hanggang sa magtagal po yung infection. So, kailangan mga kamanok, pagdating sa ganyan, pwede pong linisin nyo muna yung mata. Paano? So, mag, mag, magbanaw po kayo ng asin sa tubig. Maganda kung medyo warm water, tapos inyo pong idirektang uh, ipatak sa kanyang mga mata. So, hayaan nyo lang pong mag-running water. Pag po okay na, saka nyo po patakan ng Oculin. So, one week po, magiging okay din po yan. Okay? So, yung Oculin, ilagay ko po dito sa ating video para madali nyo pong mahanap. Okay? So, next. Uh, from Raymond Lacandoz, Lacondazo. Ayan. Idol, pwede na po bang i-breed ang hindi pa tapos maglugon? Ito po mga kamanok, tatandaan nyo sa breeding. Pag po ang manok uh, naglulugon, ibig sabihin, unti-unti pong naglalaglagan yung kanilang mga balahibo, huwag niyo po silang i-breed. Mas maganda po dyan, yung buntot nila humaba ng isang dangkal at saka yung po kanilang likod na ganito is hindi po lugon. Yun po ay maayos pong i-breed. Yun po tatandaan yung mga kamanok. Basta po ang buntot ay humaba ng isang dangkal, pwedeng pwede na po silang i-breed. Okay? So next, hanap pa tayo dito. Okay, okay, okay. From Ariel Capurado. Idol, ano po ang gamot sa manok na hindi kumakain? So, ang manok na hindi kumakain ay hindi po maganda ang pakiramdam. Lagi po yung tatandaan yan. Ang isang manok na healthy at walang nararamdaman, kahit anong ibigay niyong pagkain dyan, kakainin nila yan. Kahit yan po yung malalaking butil ng mais, kakainin po nila yan. Kahit popcorn ibigay nyo, kakainin po nila yan. Kung hindi po sila kumakain, possible may sakit. Lagi niyo pong i-check ang ilong, ang ipot. Dalawa lang yan mga kamanok. Pag po yun ay may tumutulong liquid sa ilong, respiratory. Kung yan po ay may tumutunog sa dibdib, respiratory.
Pero kung yun naman po ay walang sipon, walang tumutunog, hindi kumakain, intestinal. Okay? Pag sinabing intestinal, sa kanyang bituka po ang problema, which is kailangan po nating bigyan niya ng mga sulpa na gamot para sa ganon, maalis po nila yon. Okay? So, yun lang po mga kamanok ang kailangan nyong gawin dyan. So, next. Mm-hmm. Okay. From Kemer Mabasa Muda. Ayan. So, idol, anong months po po pwedeng bigyan ng Jackie Oats ang alagang sisiw from Mindanao, Davao Occidental? Okay. So, hindi po masyad, hindi po sisiw ang ating bibigyan ng Jackie Oats. Baby stags, mag-start po tayo ng three months pataas. So, sa tanghali, pag po kayo walang ginagawa, pwede pong pitik-pitikan nyo ng konti, bigyan-bigyan nyo ng konti, siguro mga three to five pieces yung inyong mga baby stag, three months old, sanay-sanayin nyo po na sila is makatuka ng ganyan para maging healthy na po, ma-adapt po agad nila sa kanilang sistema yung Jackie Oats. Okay? So, three months old, pwede na po yan pataas. Napakaganda po niyang Jackie Oats na yan sa ating mga alaga. Okay? So, okay, ito. Last question from Manok Diaries. Pwede po ba ang feeds ng aso sa ating mga alaga? Po, pwede po mga kamanok. Especially yung top breed. High in protein po yun mga kamanok. Pwede pong ibabad muna natin sa tubig, sa mainit na tubig, bago natin ibigay or itoppings sa kanilang mga pagkain. So, high in protein po yan. Napakaganda sa mga baby stags. Sa mga early cordings, maganda po yan mga kamanok, para po talagang uh, lean protein ang kanilang ma-adapt, kanilang ma-intake. So, top breed, yung pampapi, napakaganda po niyan. So, yun lang muna sa ngayon mga kamanok ang ating uh, topic. Sa mga gustong magtanong para masagot, i-comment nyo lang po yan mga kamanok. Sa mga nasagot ko, mag-comment rin kayo at sana ay uh, natulungan ko kayo kahit papano. So, paano mga kamanok? See you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.